Darating din ang umaga. Darating din ang umaga.
Uy, may kasama pala ako dito. Bukas ako madalas. Tahimik.
Malamig ang gabi, sa umaga'y
Parang malaya. Pwede bang makiupo?
Oo naman.
damang pag-ibig, banayad ang
Ano nga pala yung ginagawa mo dito?
Eto, nagbabasa. Eh ikaw, ano naman ginagawa mo dito?
Wala lang. Tahimik dito eh. Malamig, tas mahangin. May ginagawa ka pa ba?
Wala na. Patapos na rin 'tong binabasa ko eh.
Gusto mo maglaro?
Pwede.
Taya-tayaan tayo ah.
Oo. Tara.
Ikaw yung taya.
Ah.
Tara!
damang pag-ibig, banayad ang pagyanig.
Ang sarap pala tumawa ng walang iniisip, no?
Kahit simple lang, basta't may kasama, sapat na. Oh.
Sige, thank you. Alam mo, naisip ko lang, ang hirap pala maging mahirap, no? Ba't kaya hindi na lang pwedeng lahat pantay-pantay?
Hindi natin hawak kung saan tayo nagsimula pero hawak natin kung paano tayo tatayo. Open mo na yan. Kain na tayo.
Pwede ba?
Oo. Kaya nga binigay ko sa'yo eh.
Gusto mo?
Ah, okay na ako dito. Taya ka!
Nandito ka na naman.
Oo naman.
Ano nga pala yung hawak mo?
Eto, papel at lapis.
Para saan yan?
Tuturuan kita magsulat.
Sulat?
Oo, halika dito. Ito. Ano nga ulit pangalan mo?
Noel.
Oh, eto. Una, Noel. N. N.
Tignan mo, Arvin. Kahit pangit, sulat ko to. Tignan mo. Noel.
Panalo ka na dyan. Ang mahalaga, natututo ka. O, ay, adli ka. Turuan naman kita magbasa.
Sige, saan ba?
Darating din ang umaga.
Paglinang.
Paglin lang.
Hindi, hindi, hindi. Mali. Paglinang.
Wait nga.
O, sige.
Paglinang.
O.
Yun na ba yun?
Paglinang. Isa pa nga, isa pa nga.
Paglinang.
O, yan.
Ang hirap naman pala magbasa. Arvin, alam mo, nainggit ako sa inyo. Ang ganda ng uniforme niyo. Ang bibigat ng bag niyo dahil sa libro. Eh ako, ang bigat ng tiyan ko dahil sa gutom.
Noel, hindi sukatan ng talino ang bag o uniforme. Ang sukatan ng tapang ay kung paano ka bumabangon kahit walang-wala ka.
Alam mo, Arvin, pag may pagkakataon lang, kahit isa sa mga librong hawak nila, baka kaya ko rin. Pero wala eh. Siguro hanggang tingin na lang muna ako.
Noel, hindi mo kasalanan na ganyan ang buhay mo. Pero hindi naman ibig sabihin na dyan na lang matatapos ang kwento mo. Noel, alam mo, hindi kayang nakawin ng kahirapan ang karapatan mong matuto. Hanggang may kaibigan kang katulad ko, ako, si Arvin, hindi ka maglalakbay mag-isa.
Ano yan?
Pangarap.
Pa, nga, rap.
Pangarap. O, ikaw. Basahin mo. Pa, ngarap.
Pangarap.
Ngayon, sulat mo naman ang pangalan.
Ano nga bang pangalan ko?
Noel.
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 Yun yung ginawa natin kanina, di ba?
Oo. Ulitin mo lang siya. No.
Noel. Noel.
Oh, bakit Noel?
Paano kung hanggang dito na lang ako?
Hindi. Sasamahan kita. Basta gusto mong matuto, hindi ka mag-iisa, no? Ano? Tara na, gabi na.
Sige.
Saan ba yung bahay niyo?
Dito, sabay na tayo.
Sige. Tol, salamat nga pala sa pagturo mo sa akin, ha.
Wala nga naman.
Sana di ka magsawa.
Paano ba yan? Dito na ako.
Yan pala yung bahay niyo.
Oo, ikaw, saan ka pupunta?
Ewan ko eh. Kung saan na lang siguro ako mapadpad ng antok.
Paano ba yan? Una na ako.
Salamat sa pagturo.
Noel! Noel, may bibigay ako sa'yo!
Ha? Ano yung nasa likod mo?
Magagamit mo to sa pag-aaral.
Aral?
Oo.
Hindi ba bag yan?
Tignan mo siya sa loob. Tignan mo. Yan.
Wow.
Meron kang, ah, meron kang pants dito.
Katulad ng uniform mo to ah.
Ito. Oo. Kaya para magsabay tayo mag-aral.
Aral? Ikaw?
Oo, dalawa tayo.
Ako?
Tignan mo. Ito. Sukatin mo, sukatin mo. Ano?
Pwede ko bang sukatin to?
Oo naman.
Ngayon lang ako magkaka-uniform eh.
Oh, putunas mo. Ano siya?
Pero, paano ako papasok bukas? Wala akong pamasahe. Wala akong baon. Wala rin akong pagliliguan eh.
Ako na bahala doon. Huwag mo na alalahanin yun. Makiligo ka sa bahay. Ako sa pamasahe mo, magpapasundo tayo sa pauwi.
Wag na.
Ano?
Madami ka na masyadong ginagawa sa akin. Hindi ba ako na dapat yung bumabawi sa'yo?
Hindi mo na kailangan bumawi. Tinutulungan nga kita para makapag-aral ka eh. Sabay tayo makapagtapos. O ayan, suot mo.
Hindi kaya ako pagtitripan ng mga kaklase mo?
Hindi yan. Ako bahala.
Paano pag nalaman nilang wala akong tinitirahan? Wala akong magulang? Wala akong pera?
Meron kang titirahan. Ipapatirahan kita sa bahay. Doon tayo matutulog sa kwarto ko. Sasamahan kita. O, tignan mo. Bagay mo pa oh. Meron ka pang pants dito. O, sukat natin mamaya pag nakauwi na tayo.
Basta sasamahan mo ako ah.
Oo.
Tuturuan mo rin ako.
Ako bahala sa'yo. Ano, pasok pa na tayo bukas.
Sige ba?
Tara. O, eto. Suot mo. Sa'yo rin yan.
Wow. Di ba doon yung bahay niyo?
Kaya nga, doon tayo pupunta eh.
Tara na.
Akala ko noon hanggang pangarap lang ako. Akala ko wala nang liwanag sa buhay na ganito. Pero sa gitna ng kawalan, may isang kaibigan na nagbigay ng liwanag. At pinakita niya na kahit mahirap, may karapatan tayong mangarap.
Noel.
Ngayon, bawat hakbang ko, dala ko ang pag-asa. Di lang para sa sarili ko, kundi para sa bukas na alam kong darating.
Tahan na, darating din ang umaga. Tahan na, darating din ang umaga. Yeah, yeah. May bagong umaga, may bagong pag-asa, may bagong umaga. Liwanag, liwanag.